Dumalaw kagabi si Cocoy Laurel sa burol ng superstar at national artist Nora Aunor. Tahimik siyang pumasok, nagbigay galang at nakipag-usap sa anak ni Nora na si Lotlot de Leon. Makikita mong bumalik sa alaala ang matagal ng samahan nila ni Ate Guy. Hindi man naging kasing sikat ang kanilang love team kagaya ng Guy and Pip, sina Nora Aunor at Cocoy Laurel ay nagbida sa ilang pelikulang naging certified hits noong nineteen seventies. Lollipops and Roses, nineteen seventy-one, Impossible Dream, nineteen seventy-three, at Lollipops and Roses at Burong Talangka, nineteen seventy-five. Nahubog ang tambalang Nora Cocoy kahit magkaiba ang background. Si Nora ay galing sa masa at si Cocoy naman ay galing sa prominenteng pamilya. Subalit pinagsaluhan nila ang galing sa pag-arte, musika at isang matatag na koneksyon sa entablado at sa kamera. Kahit maikli lang ang kanilang tambalan, hindi nawala ang respeto ni Cocoy kay Nora. Nag-communicate pa rin sila after all these years. Cocoy Laurel at Nora Aunor, isang tambalan na tahimik ngunit may lalim, isang pagkakaibigang tumagal hanggang sa wakas. Ngayong wala na si Nora, dinala ni Cocoy sa burol ang lahat ng alaala. Tahimik, totoo at puno ng paggalang, isang patunay sa lalim ng samahan na minsang nabuo sa likod ng kamera. We would like to give credit to the original owners of the video and photos that you saw.